Hello po. Ang video na po na ito ay tungkol sa kung papaano malalaman kung buhay ang mutya. Ano po? So, uh, shout out po kay uh, uh, sa ating antingero or antingera dyan na at play T V underscore zero three two five. So, ang tanong niya po ay, hi ma'am, hi po ma'am, paano malalaman pag buhay ang mutya? So, marami po ang pamamaraan kung paano malalaman ang mutya. Ano po? Pero bago pa man ang lahat, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. Siyempre, ano po? At uh, sana maraming swerte ang dumating sa inyo. Maraming swerte. At uh, ayan po, huwag na po tayong paligoy-ligoy pa. Patuloy na tayo, ano? So, kung kayo po ay naghahanap ng mutya, ano, sa sa river, sa tabing dagat, naglalakad, or kung kahit saan man po, ano. Um, ang una-una po ninyong malalaman, kapag ang mutya, kapag ang bato nagbigay sa inyo ng uh, attention, yung nakuha yung attention ninyo, isa na po yung uh, senyales na yung bato na yon ay ano, uh, buhay at nagbibigay sa inyo ng connection. Kung hindi naman po talaga kayo naghahanap ng mutya, ano, kung naglalakad lang po. So, yun po ang unang senyales. Pero po kung kayo ay talagang naghahanap ng uh, mutya, halimbawa, ako po ano, naghahanap ng mutya, tapos uh, nasa tabing ilog ako o kaya nasa sementeryo, kasi yes po, pwede po maghanap ng mutya sa sementeryo. Kung saan po yung gagamitin, hmm, I'll tell you later. Pero hindi pa gayon. <laughs> So anyway po. Um, so kung ako po ay naghahanap ng ano, ng uh, mutya, ang pakay ko po talaga ay mutya. So sa dinami-dami po ng ano, ng bato, sa dinami-dami ng bato, sa dinami-dami ng bato, kung saan-saan man siya nagahan, naggagaling, may isa po dyan na kukuha ng attention ko. Ano? So halimbawa po, uh, ganito. Itong papakita ko sa iyo na ano, ito po yung galing sa, ano, na bato na galing sa um, Quiapo. Ano po? So kung kayo na panu napanood po ninyo yung mga ano, yung mga agimat na galing sa Quiapo po na nabili ko, ito po yung isa, ano? At uh, ayan. So ano daw po ito, yung sabi niya, uh, moonstone daw po ito, pero hindi po ito moonstone. Ito po ay yung ano, uh, coral po siya kasi makikita mo na may mga ano, may mga yung ano ng coral. At ayan po, papakita ko sa inyo, parehong-pareho po siya. Polish nga lamang. So, ayan po, ano. So, ito po raw, raw na ano na coral. Ito naman po ay polish na. So, hinorma na po ano, ano na siya. So, nangangahulugan po galing po itong tubig dagat, ano. So, kasi so yung ano po, yung nagtitinda na yon, syempre alam niya kung ano mga ano mga pamama, pamamaraan kung paano malalaman kung buhay o hindi. Although na ito ay pambenta. So, pagdating ko pagdating po nito sa akin, aanuhin ko rin po yung uh, um, dadagdagan ko po yung kaalaman nito. Kadadagdagan ko yung ano na, yung bertud niya para mag-work para sa akin. Ano po? So, yun. E, ganun yan po. Ano? So, again, ito po. Ito naman po, galing naman po ito sa river. Ito po ay, ano, um, jasper. So, ano po ito? Uh, red jasper po. Um, medyo, ano, me, medyo hindi nagbibigay ng ano, ng magandang ano ang ilaw, pero ito po ay red jasper. So, ito naman po ay iron. Iron, para sa, ayan, nag-ano. <laughs> Ayaw magpaano po. So, wag, hindi ko siya anuhin, hindi ko siya ipapakita kasi nagdudunong. So, ayun po, uh, iron ore po yun. So, ito naman, pareho po ito. Ito po ay, ano, uh, red jasper, ano. So, yun. Uh, properties po ng red jasper, alam na naman natin, healing, um, ano, grounding, tapos, ano, protection, ano po. So, yun po ang uh, katangian niya na talaga, na hindi mo na kailangan dasalan pa. So, yung katangian niya po na yun, kapag dinasalan mo na, di lalong magbibigay po ng magandang, ano, magandang uh, resulta. So, ito po, halimbawa ito, ito po yung pandakaki. Again po, nabili ko po ito sa ano, doon din sa Quiapo, sa church, ano po. So, yung isa, dalawa po nabili ko, yung isa, uh, ginawa ko ng pendant ko para sa akin at yun, i, uh, ano ko na, ibabaon ko na sa lupa sa next Holy Week. So, ayan po siya. So, ito po yung pandakaki. So, ito na lamang po ang natitira at uh, ito na lamang yung uh, kasama ng mga i, ano ko, i-didis, ipapamigay ko. Ano po. So, again, ito po. So, ito naman po, ganyan. Ito po ay yung, ano, uh, fulgurite po siya.
So, dinaanan po siya ng kidlat. Yung kidlat po, naggawa ng tunnel na pumasok, kaya ang tawag doon po ay yung fulgurite. Ano po? So, ito po siya. So, ngayon, ito din naman po may isa. Ito po ay coral. Pero ito yung ano na, yung parang fossilized coral na po siya. Makikita ninyo. Ayan. So, paano ko po ano malalaman kung ito ay buhay? Ano po? Kasi marami po akong ano, um, um, kinokolekta. Ano po? So, ganito lamang po. Ang ano po natin, ang karamihan po, ginagawa po nilalagay sa suka, tapos papaanuhan, papa, titingnan yung bula. Eh, meron pong ano, uh, kasabihan doon na yung uh, carbon po, nag-ano na lumalabas, ano po, yung... So anyway po, hindi po yan ang usapan natin. Usapan natin ay ano, ang uh, ang spiritual, ano po. So anyway. Um, so, pwede po pong gawin yon, yung uh, suka, ilalagay doon, makikita mo na naglalakad. Pero, ako po hindi nagawa ng ganon. So, uh, ang ginagawa ko po, hinahawakan ko po ang bato o anuman mutya, hinahawakan ko po siya. Uh, sing-sing, jewelry, or anything else na gustong-gusto ko po na maging bahagi ng aking collection. Ano po? Hinahawakan ko po siya. Ganyan. So, tapos anuhin ko po, gaganituhin ko po, ganyan ano. Ngayon, uh, disclaimer po, kasi, um, kasi dapat po wala tayong pulso dito, ano, walang pulso. Ngayon po, kapag may pulso dito, sinasabi naman po sa, ano, sa internet na may health issue daw po. So, I'm not a doctor, so uh, nabasa ko lamang po yon. Uh, pero dapat ano, wala tayong pulso dito. Ano? So, anyway po, ang inaano ko, ang ginagawa ko po, ganyan. Ilalagay ko. Ito po, nakaganyan. Ano, hindi naka-flat na ay gaganon. Kasi pag ganyan po ang hawak, ganito ang hawak, naka-flat, natural po, mararamdaman mo yung uh, ano, yung vibration, uh, pintig ng lahat, ano man. So, no, wag kong gagawin yon kasi posibleng ano, nagbibigay ng ano, ng false ano sa'yo ng uh, energy. Kasi ano, masyadong naka-flat po na ganito. Pero kung ganito po, nakaganyan, ano, naka nakaganyan yung yung ganyan po, may ano ha, yung may parang basta parang ganyan po, ano, yan yan ganyan. So ilalagay mo po.
Ilalagay mo ganyan. Ano? So, kung may agimat ka naman na po sa katawan mo, ganyan, may agimat, ano po, may nasa katawan ka na, huwag mo pong aalisin. Kasi importante po na malaman mo kung kasundo nila yon o hindi. Ano po? So, ngayon, ganyan mo. So, ano ka po, um, i-center mo lang po yung sarili mo kasi para hindi ka maano, ma, mabagabag po, ano, kung nag-uumpisa pa lang, ganyan po, dapat ano, i-focus mo yung, ano mo, yung isip mo dito sa, ano. Ngayon po, hindi po pulso ang hahanapin mo, ano, hindi pulso ang maramdaman mo, pero kung pulso po ang maramdaman mo, okay din po yun. Pero dapat po, ang maramdaman mo, yung parang nag-aalon-alon sa loob ng kamay mo. Ano, yung ganyan. Kasi, yung energy mo po, tapos yung ano nito, energy nito, nangangahulugan, nag-aano na po, nag, um, nag, uh, nag, uh, posibleng pwede nag-uumpisa ng mag-synchronize kung kasundo siya ng, ano, ng uh, dala-dala mo na. Wala pong orasyon, ano, walang orasyon na kailangan gawin. Ito po ay simple lamang. So, ganyan mo. So, mararamdaman mo po na yung ano, yung, uh, yung, wag pong ano ha, wag, wag mahigpit. Yung ano lang po, yung relax ka lang, tapos gan parang ipinatong mo lang na ano. So, tapos, hintayin mo po na ano, na parang may mag, ano yung parang alon sa loob na nagaganon-ganon, ano, hindi po yun yung nagpupulso. Pero kung nagpupulso din po, ano rin po yun, okay din po yun, ano. Pero kung, kasi kung pulso po nangangahulugan na ano mong masyado yung pinupinpuwersa mo, ano, pinipwersa mo. Pero kahit po may pulso yun, buhay pa rin po yun. Ganun po, kasi nagre-react po siya. Pero mas maganda po kapag ano, yung willing siya, ano. So, willing siya, ganyan. Nangangahulugan, kapag naramdaman po yun mo po yun na parang may nag-aalon-alon na ganon, na yung parang nagaganon-ganon, ano. So, yun, buhay po yun. Ano? Takes time po, hindi ano, hindi uh, uh, hindi a minute. Pero kung ano ka na po, kung talagang uh, ano, um, sanay ka naman na, malalaman mo kaagad. Halimbawa, ganyan po, ano, uh, gaganon mo, mararamdaman po kaagad. Pero kapag ano, kapag uh, nag-uumpisa pa lamang po, ano lang, excuse me, patient po, ano, patient. Kasi, inaano mo, kinukuha mo yung ano niya, attention niya. Kasi kaya siya naglapit sa'yo, kasi ito po ang napili, hindi ikaw ang napili. Ikaw ang pinipili ng mutya.
Kaya po importante na maintindihan ng ano ng mga baguhan na kapag meron kang mutya, alagaan mo kasi pinili ka ng mutya. Hindi po ikaw ang napili sa mutya. Kasi kung ayaw po sa iyo ng mutya ang mutya, kahit ilang ano mo nang hawak-hawak yan, mawawala po yan at mawawala. Kaya ganyan po. So, ako po, may ano ako, respeto ako sa mga alaga ko. Pag ayaw na po sa akin, o kaya may hindi nagkakasundo sila na ano, yon, naghahanap ako kung sino ang ano, nakakarapat dapat na may mag-ari na noon, may mag-alaga. Kasi nangangahulugan, hindi po para sa akin yon. Kaya inaano ko po, ipinamimigay ko na para doon sa pangalawang magiging ano na uh, taga-alaga niya. Kasi hindi po ito pag-aari. Ito ay alaga natin. Kasi ito ay buhay. Ito ay may sariling isip. Ano po? Kuku! <laughs> So, but not, not really. Um, ano po ito? Um, may sarili po itong ano, uh, um, intention kung ano ang responsibilidad niya. So, ngayon po, papaano mo malalaman kung para saan ito? Kasi ganito po ano. So, ito, ganito ang itsura niya. Sa pag nag-aano po, pag dinasalan ko na ito, kasi buhay siya. So, hindi ko na po siya bubuhayin. Binubuhay lamang po ang mutya kapag hindi nagre-respond sa iyo. Ano? Na hindi po yun nangangahulugan na patay yun. Ayaw lang. Ano lang yun. Matigas lang ang ulo nun. Ayaw niya lang talaga. Kaya, inaano yun yung uh, binubuhay. So, nangangahulugan, ano yun yung uh, para mag-respond sa'yo. Ano po? So, papaano ko malalaman kung saan ko ito gagamitin? Ano po? So, ngayon, ito, kapag ano po, nagdadasal na ako, nagagawa na ako ng forty-nine days niya. So, yung forty-nine days po na yun, konsagra yun, ano? Nangangahulugan, sinasabi ko sa kanya na ako na ang may sarili sa'yo or ako na ang may mag-aalaga sa'yo. Wrong term po yung um, ako na may-ari sa'yo. Ako na ang mag-aalaga sa'yo. So, ngayon po, saanuhin ko sa kanya kung ano ang gagawin niya, ano ang dapat niyang gagawin, kung sino ang makakasundo niya, kung sino na dapat kong isama sa kanya. So, may i-assign ka na po. Hindi lang na dahil sa ano, ito lang ang dadasalan mo, ganun lang po. Hindi po yun. Para din po ito na uh, ano na tao, ano po, na aanuhan mo kung ano ang gagawin. Sasabihin mo sa kanila kung ano ang gagawin. Hindi po basta-basta na yan, meron ako tapos buhay siya, pero um, hindi alam. Kasi ito po, kailangan mong sabihin sa kanila kung ano ang gagawin. Kung hindi po makinig at ikaw ang gusto nilang sabihan na ito ang responsibilidad nila, ipapadaan po yan sa iyo sa panaginip na ito ang gawin mo.
Kasi ito ang ano ko, ito ang responsibilidad ko. Ito ang dapat mong gawin kasi ito ang kakayahan ko. Ganun po yun. Kailangan kasi na makipag-communicate ka sa alaga mo para hindi sila nag-aaway. So, every time po na meron kang mahawakan na bato na gusto mo, anuhin mo po siya. Ngayon, kung hindi po siya nagre-respond sa'yo, ano, hindi siya nagre-respond sa'yo, kahit anong ano mo, ang gagawin mo po, kasi nakuha mo naman na, matigas nga lang ang ulo niyan. Yun na po, bubuhayin mo ang, ano, ang uh, mutya. Kasi, yung pagbuhay po na yon, hindi nangangahulugan, patay yung ano, mutya, kasi hindi po patay. Kaya, ano, hindi patay ang mutya. Kaya nga tinawag na mutya, kasi hindi patay po yun. Ano lang yun, hindi lang nagsisynchronize pa po sa energy mo. Hindi pa, hindi mo pa pinapapasunod. Kasi kapag napasunod mo na po yan, ikaw na ang papaano niya, papakinggan. So, ikaw lamang po ang papakinggan ng mutya na yan. So, halimbawa, ito po, kung hindi ko ito ibigay sa iba, hindi ito makikinig sa iba. Ako lamang, babalik po ito sa akin at babalik. So, kahit man po kunin ng iba, babalik sa iyo at babalik sa iyo ang mutya mo or agimat mo. Unless na lang na talagang yung mutya ang umayaw sa iyo. Ano po? So anyway po, uh, maraming salamat po. Kumusta po sa mga bago kong followers? Salamat po, salamat, salamat. Anyway po, uh, God bless po at sana maraming, maraming, maraming uh, blessing ang dumating sa inyo, sa pamilya nyo, at sa akin. Bye po!